Konnichiwa mga kasaka. So ayan, nakalabas na naman tayo at nakalabas na naman si Kupal. At dahil di off nga natin ngayong araw na to, nag-usap-usap nga kami na pumunta dito sa Donquijote para tumingin ng mga pwedeng mabili dito. Bago nga pala kami pumasok at ako'y naman adik dito at nakita ko nga to. So ayan, nagte-take muna tayo ng exam dito, charot lang. Nakikita mo naman talaga si Kupal, seryosong seryoso sa pagtitake niya dito. So tara, bayad muna.
ポイントありますか？
Arimasen.
ないですか？はい、
Kung mahilig ka naman talaga nito ay talagang hindi natin pinapalagpas nito. Pagkatapos ko nga pala nito, pagtingin ko sa likod ko, wala na pala mga kasama ko. Pagpasok ko nga pala nito, nalito-lito ako sa may pinto nila. Buti na lang walang tao, na-ignorante ako dito kung saan ako papasok. Hindi ko mahanap kung saan yung bukasan. Ay, dito lang pala yung may sensor. Punta pa ako sa kabila. Buti na lang talaga walang tao nakakita sa atin. So ayan, nandito na nga tayo sa loob mga kasaka. So ito nga pala yung sinasabi nilang Donquijote. Tapos bigla ko na lang naalala, nakapunta na pala ako dito nung nakaraan. Sabi ko kasi kanila nanay na hindi pa ako nakapunta doon. Kaya yun, nandito kami ngayon. Grabe talaga pag sobrang isugashi or sobrang busy, hindi na natin naalala yung mga nakaraan. Buti na lang talaga at na-refresh na naman yung utak natin. Kasi nga bigla akong naalala yung pagpasok ko dito. Parang nakapunta na ako dito, sabi ko sa sarili ko. Grabe, ang sarap mag-shopping. Ay, este, window shopping pala. Makikita mo naman talaga mga kasaka yung mga binta nila dito, sobrang dami at sobrang mahal din. Habang ako'y naglalakad nga dito, nagulat ako sa bata. Akala ko anong ginagawa, akala ko sinasakal niya, hindi pala, pinipiga niya lang yung pisngi. At sinusulit naman talaga natin yung isang araw na wala tayong pasok at talagang iniikot-ikot ko to lahat kung ano yung pwedeng mabili dito. Pagkatapos nga natin sa loob, so ayan, lumabas tayo dito at meron akong nakitang Daiso dito. Meron din palang Daiso dito, no? So ayan, makikita nyo mga kasaka, medyo malaking Daiso nila dito, no? Kaya dali-dali kong pumunta dito sa loob kaagad ng Daiso kasi nga titingin tayo kung anong pwedeng mabili dito sa loob. At nagulat nga ako, nandito na pala si nanay sa loob. Hindi ko akalain na nandito pala siya. Kanina ay nasa kabila lang, nandito na pala siya kaagad. Japanese nga naman talaga, no? Kabilis. At meron nga ako napansin dito. So ayan, yung ginagamit ng mga ubachang tsaka ujichang. At sabi ko nga kay nanay, hawakan mo nga ito cellphone ko at video mo nga ako kako. So ayan, tignan mo naman si Kupal, oh.
Oh no!
Kung ano-ano pinaggagawa dito sa loob. At paglabas na paglabas ko nga sa Daiso, tinignan ko rin dito sa taas kung anong meron. At pag alis ko nga doon, hindi ako napansin ni nanay na pumunta ako dito sa taas. Kaya tinitignan ko siya kung nasaan na siya. Nandun pala siya sa baba. Ang masaklap dito, ang alam ni nanay, nasa loob pa ako ng Daiso. Kaya yan, palingon-lingon pa siya. At tinitignan niya ako kung nasaan ako. Hindi niya alam, nandito pala ako sa taas. Hindi niya ako napansin na umalis sa tabi niya kanina. At dahil nag-aalala na nga ako, kaya yun, bumaba ako dito mga kasaka at tinignan ko nga siya. At yun, sakto naman na nasalubong ko siya dito. Kaso ang problema naman ngayon, nawawala din yung dalawang kasama namin. Kaya yun, ha, hinahanap namin kung nasaan sila pumunta. At ang sabi ko naman kay nanay, basta lumabas sila kako, hindi ko alam kung saan sila nagtungo.
Kasumi janay ka? Asuko ka? Tabon sotto, chatta. Ay, mitta. Tabon asuko, kasu kasumi. Ay.
Kaya yun, pupunta tayo ngayon dito sa Kasumi, baka nandito sila. Habang naglalakad nga kami dito, ayan, tignan namin dito sa loob at yun nga, nandito nga sila.
A few moments later.
Fast forward muna tayo dito mga kasaka at dahil nagutom na nga kami, so pumunta muna kami dito sa may malapit na restaurant. Pagpasok nga namin pala dito, ayan, naghahanap kami ng pwesto at kita nyo naman, ang dami ng tao kasi magtatanghalian na pala. Meron na nga kami nakitang pwesto dito, so ayan, ang bilis ni nanay, nandito siya nakaupo at namimili na ata siya ng orderin niya. At heto na nga yung mga menu nila, di ba? Sobrang dami, ang hirap mamili kung anong kakainin natin.
A few moments later.
At heto na nga mga kasaka yung in-order natin. As usual, ramen na naman dahil ito nga yung favorite natin. So yun lang. Hanggang dito na lang siguro yung ating video. Total, dito na rin tayo sa Apato at ito nga yung mga pinamili natin doon. So yun lang mga kasaka.
Ay, arigatou gozaimashita. Gochisousama deshita.